Hey guys! Andito ako ngayon sa Waymaker kung saan binili namin yung e-bike ni Kathleen.
Hi, ma'am.
Ha, nagpa-change oil kami tapos yan, nagpa-change oil kami.
Ah, pre. Wala nang langis yan eh.
Tapos may problema din yung signal light niya na left and right kaya dinala namin dito para maayos. Kini-change oil din pala ang e-bike. December namin siya December namin siya binili, so ngayon lang namin na ibalik ulit.
Tagal na.
Alin?
Wala nang tumulo, ma'am.
Oo, sa'yo na yung langis ah. Dumikit na yung langis sa loob.
Ano yung ulo? Gastos ko pa naman malaki na ito pag wala nang langis. Masisira ito eh.
Wala nang langis ba?
Oo. Wala ma'am, eh. Walang tumulo eh.
Naubusan na?
Ano? Mahal pa naman to. Magkano yung lang? Sampung libo yan.
Alin ang sampung libo dyan, kuya?
Ito, ma'am.
Yan?
Tangke.
Pag natuyuan.
Oo, kasi mas ano yan eh, masusunog yan eh. Ay masisira yung ano, yung yung ano niya, yung gear niya, yung papalit dito, magkikiskisan. Iba pag narinig mo yung
So, ilang months pala dapat yan? Na pala,
Kung araw-araw niyo ma'am, mga three months. three months na.
kailangan every three months, ganon?
Oo, three months. Para maintenance dun sa pag-check mo.
Mas maganda na yun, ano, kahit hindi mo araw-araw gamitin, basta three months.
So, ayan guys, naubusan na siya ng langis.
Hindi pa, hindi mo pa nilagay?
Ayan, masaya ka na kasi nag-change oil ka na, diba? Pina-check ko na rin kay kuya yung mga preno niya. Lahat pina-check ko na sa kanya. Para walang problema. Kasi ang hirap bumalik uli dito, ang layo.